Saan?
Ito?
Boss, wala nang kwan yan, boss?
Yung
Wala nang bawas?
factory price na kasi boss eh.
Ah, oo, pa na yan. O, sige, sagad na.
Oo.
Tingin ka, boy. Baka sakali may makita ka.
Ganito sana.
Ang size ba?
Ano po to?
Ah, 38, wala tayong 38 dito. 35, 35 lang. Meron na 38, ganito, ibang price naman. Pero magandang klase ito.
Magandang klase, ha?
Oh, ito sir.
Converse sana yung high cut.
Branded yan, bossing.
Converse.
Ano yan, medyo rapi yan.
Oh, yan, boy, oh.
Magandang quality, pero ibang price.
Magkano yung ganyan?
Ano na lang, 550 lang sir. Wala na 750. Yung mga ganito, ayaw mo.
<laughs>
Meron ka na nito, mga G-Max. Dito sa loob.
Tara pa.
Wow. <laughs>
Magkano po yung ganito?
Sa ganyan? Ah, ito, 350 na lang. Ito. Bag.
Kuya, bawasan mo naman, kuya. Wala namang ano yan.
Oo, oo naman, patawarin naman kita.
Sagad na sagad na ba sa 350 yan?
Eh, may bawas pa naman. Oo. Pag-usapan natin. Ano size pa mo?
38.
30. Ito, private ano. Dito ka. Hindi, yung ano, yung kaliwa na. Kasi malaki yung kaliwa na sa babae, sa lalaki, kanan malaki.
Na, mabaho pa ng paa niya.
Oo.
Yung, tama-tama lang.
<laughs> Joke. <laughs> Joke. Joke lang yan, joke lang yan, brad.
<laughs>
Joke.
Makatulog pag
Sir, okay lang sir, 30, 38.
Ha?
38 pa yun, oh. Yan, oh.
O, pwede 300 yan?
Sige, walang problema sir.
250 lang yata yan. Kinanama ko sa 300 eh.
Hindi, high cut ka dito sir eh.
Hindi.
Ano, okay na. Okay, okay.
May mga sapatos tayo dito kasi oh.
Yan ang maganda.
Napakamura lang. Asawa ano, malapit na ka. Lang ah. Malapit na ng asawaan to.
Okay na yan. Yan ang gusto mo, boy? Ha?
Ayan, pangdagdag views na yan, sir. Ito. Mahilig to sa mga live. Nanonood to ng mga live.
Ay, oo, sakto yan, boss. Para makita ka.
Dapat kailangan, ano, kahit ka nakapalo kay kuya.
Oo.
Norman Cabrera.
Ano yan? Ha? Anong pangalan?
Norman Cabrera.
Ah, sige.
Sige, ha. Ang ganda sa akin itong ganito, oh.
Ano? Oh, yan. Maganda talaga yan.
Pantapak sa mukha ito pag ano.
Ang ganda, no?
Oh.
Pang hiking, tas dumihan mo lang eh, no?
Pang-basher ko yan. Dapat yan yung maganda pang-basher ko. Pang-tapak ko ng mukha.